Honor, I did not convince Alice po to sign any document po, Your Honor.
You are a liar. Ah, you are a liar.
Nagpakilala siyang si Jessica Francisco, bagong resource person sa pagdinig ng Senado tungkol kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo.
S P Pro Tem.
Pero kung si Guo nag-match ang fingerprints sa Chinese national na si Guo Hua Ping, si
I just want to clarify. Wala pong nangyaring invitation po ng Davao. Wala po akong
Communication of a person named A L G.
Francisco naman, Mary Ann Maslog daw ang tunay na pangalan. May kasong graft dahil sa isang textbook scam noong nineteen ninety-eight pero hindi nakulong matapos umanong pekein ang kanyang pagkamatay. Hindi nagkomento si Maslog tungkol sa kasong ito pero ikinuwento niya sa Senado na hiningan siya ng tulong ng P N P Intelligence Group
Are you sure? Sigurado ka?
wala po akong kakilala at
noong hinahanap pa nito si Guo dahil kilala raw siya bilang kaibigan ni Sual
Madam Chair.
Senator De La Dun sa Chow Dai um, Association po, meron po talaga.
Pangasinan Mayor Dong Calugay na umano'y business partner at kasintahan ni Guo.
But I've never seen them together. But I will tell you, ang pagkakaalam ko po, that naging mag-on po sila.
Pero sabi ng P N P Intelligence Group, si Maslog ang lumapit sa kanila.
Reveal to you everything, Your Honor.
All right.
Nung sinabi niyang yung abogado ay may contact siya, we were hoping na may direct contact na siya doon. At sinasabi na si si Alice ay willing to surrender.
Mas pinaniwalaan ng mga senador ang general, kaya naman pinatawan ng contempt si
Was a different building kung
Sigurado ka?
Maslog dahil sa umano'y pagsisinungaling. Nananatili pa rin siya sa kustodiya ng N B I dahil sa kasong graft.
Oo, contempt, contempt ka naman eh.
Bago siya naaresto noong Setyembre, nakabisita pa raw si Maslog sa custodial center kung saan nakakulong si Guo at ayon kay Senador Bato de la Rosa, pinilit ni Maslog ang dating alkalde na pumirma ng affidavit para idawit siya sa issue ng POGO, pati na sina dating Pangulong Duterte, Senador Bong Go at General Romeo Caramat.
May taga Malacanang na tumatawag sa'yo. Merong tao from Malacanang nag-uutos sa'yo. Meron akong information. I can pin you down, my God.
Pinabulaanan ito ni Maslog habang si Go naman tumangging magkomento. Para sa ilang senador, walang kredibilidad si Maslog.
Faked her death to escape uh, uh, prosecution and uh, incarceration probably. Ang hirap magtiwala, no? Uh, kung ganun yung character ng tao. Kaya
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.